Sa nakaraan nating episode ay pinuntahan natin ang Malico Viewpoint sa San Nicolas, Pangasinan. Sa bidyong ito ay pupuntahan naman natin ang isa sa pinakasikat na destinasyon ng mga turista, ang Pililla Windmill Farm sa Pililla, Rizal. Handa na ba kayo? Umpisahan na natin ang video.
So guys, andito na tayo sa may Tanay Sampaloc Road, no. Ayan, no, tanaw na tanaw ko na guys yung Laguna Lake. So andito na tayo guys, no, pababa na tayo dyan sa may Pililla, Rizal. So dahan-dahan lang tayo guys, no. Chill ride lang tayo para ma-enjoy natin yung view dito. Sobrang ganda ng tanawin dito guys, oh. So malapit na tayo guys, no, dito sa Pililla, Rizal, no. 23 kilometers na lang, no, mararating na natin yung Pililla Windmill Farm, no. So buti na lang guys, no, gumanda na yung panahon natin, no. Hindi na gaanong nag-uulan. Nung mga nakaraang araw, panay ang ulan. So hindi tayo nakapag-rides, no, dahil masama ang panahon. So ngayon, binigyan tayo ni Lord ng magandang panahon, no. So pagkakataon na natin na maggala na naman, no. So ngayon pala guys, no, ay araw ng linggo, no, August 20, 2023. So sa lahat ng nag-rides ngayon, no, ride safe sa ating lahat guys. Ingat tayo sa ating biyahe, no. Kailangan chill ride lang tayo guys para ma-enjoy natin yung mga view sa bawat lugar na ating pupuntahan.
Wow, ganda rito. Ang lamig. Ayan guys, natatanaw ko na yung windmill, no? Wow, ganda. Lupit talaga ng big bike eh. Lalo na pag naka inline 4, ang lupit ng tunog eh. So guys, dito na tayo, paakyat na tayo dyan sa Pililla Windmill Farm, no? So guys, pataas na tayo ng pataas, no? Ayan, no, kung napapansin nyo dito sa ating Google Maps, no? Pulo-pulupot na yung kalsada, oh.
So ito guys, papasok na tayo doon sa taas, no, papuntang Pililla Windmill Farm, no. Wow, ang ganda guys, oh. Tingnan nyo guys, ang ganda naman dyan, oh. Grabe, ang ganda. Tapos dito guys sa may ano, no, may mga tanim na pinya. Tara, dito na tayo guys.
Oh. Ang ganda pala dito guys. Pwede kaya pumasok dyan? Tingnan nyo yung bundok guys, oh. Kulay green. Ang ganda pala dito sa Pililla Rizal, no? Dito sa kanilang windmill farm. So guys, diretso tayo doon, no? Tingnan natin kung may windmill pa doon. Sa kabila ng bundok na yan, yung natatanaw natin. So tara, let's go. Woohoo! Woohoo! Windmill! Ang ganda! Woohoo! Woohoo! Tingnan nyo guys, ang ganda ng windmill! Wow, grabe! Wow! Ang ganda naman yan! So guys, hanggang dito na lang yata yung windmill, no? Wala na yata doon. So, pag wala na dyan, babalik na tayo doon sa pinanggalingan natin guys, no?
So hanggang dito na nga lang guys, no. Pagdating doon wala nang windmill, no. Hanggang dito na lang siya guys. So hanggang dito na lang din tayo guys, no. Babalik na tayo doon sa pinanggalingan natin, no. So, ang ganda pala dito guys, oh. Grabe. Ang sarap mamasyal dito. Napakapayapa ng lugar na to. So guys, balik na tayo doon, no. Hanggang dito na lang yung windmill eh. So, tara, balik na tayo guys.
So ayan guys, nandito na tayo sa Pililla Windmill Farm, no? Dito sa kanilang public viewing. So ayan guys, sobrang daming taong namamasyal dito, no? At talaga namang enjoy na enjoy sila sa magagandang tanawin dito. At talaga namang mapapawaw ka kapag narating mo ang magandang lugar na ito, no? At dito naman sa kabilang side guys, no, ay matatanaw natin dito ang Laguna de Bay na talaga namang nakadagdag attraction sa mga namamasyal dito, no?
So ayan guys, galing na tayo dito sa may Pililla Windmill Farm, no. So hanggang dito na lang tong video natin guys, no. Maraming maraming salamat sa inyong panonood guys. Hanggang sa muli. This is TENG Motovlog. Ride safe everyone. Bye bye.